Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa, no? Uh, Siyempre, binabati muna po natin lahat po ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad, ano? At siyempre, uh, yung ating po mga masusugid na taga-subaybay talaga. Okay, hindi na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan. Pag-uusapan po natin, ano? Uh, nito mga nakaraang araw, eh, napanood ko lang din naman at nakita ko po yung naging reaksyon ng uh, ating mga kababayan, ano, tungkol po sa ginawa o sinabi o naging joke ni Vice Ganda na kung saan eh nanggagalaiti po sa galit ito pong ating mga kababayan, no? Ito pong ating mga kababayan. So, meron po akong uh, napanood na isang video na kung saan po, mga minamahal ko mga kababayan, ay nag-react po, ah, nag-react po ng uh, husto ito pong si dating uh, sekretary, no? Uh, o tagapagsalita uh, ng nakaraang administrasyon na si Harry Roque, no? Na kung hindi ako nagkakamali, eh mukhang ang binabanatan po ni Harry Roque sa kanyang mga naging pahayag ay ito pong si Vice Ganda, no? Uh, talagang nakita ko po na galit na galit si uh, Harry Roque, no, sa uh, kanyang napanood. O kasi talagang nakita ko na ang kanyang uh, uh, inaano dito ay si Vice Ganda nga, tulad ng sinabi po natin. Uh, para maintindihan po ninyo, ito po, uh, panoorin muna po natin, ano. Yan. Uh, okay, sandali lang po, ah. Okay, sandali lang po.
Nasa sahig na si Tatay. Ang ginawa mo, nasa sahig na si Tatay Digong, nandun na, nakakulong na, eighty anyos, mamamatay na ata sa kulungan, sinisipa-sipa mo pa.
Ayan.
Anong kaligayahan ang nakukuha mo sa ganyang gawain? Hindi ba dapat eh, kung hindi mo siya po pwedeng sabihin na maganda, ito tahimik ka na lang. Ang gusto mo ba talaga eh, tirisin pa yung tao na nakakulong na at eighty years old? At kung sa tingin mo na natutuwa ang taong bayan, ako ang Pilipino, hindi ganyan. Ewan ko kung pareho tayo ng uh, um, uh, karanasan sa paglaki sa Pilipinas, no? Pero hindi natutuwa ang taong bayan na nakadapa na yung tao, sinipa, sinisipa-sipa mo pa. Well, magdasal ka na lang na palaging nakadapa yung si Tatay Digong at ang mga supporters si Tatay Digong. Huwag mong kakalimutan, bilog ang daigdig. At pag yan ay bumalik sa'yo, eh sana, eh maalala naman ng uh, uh, mga supporters si Tatay Digong na may puso sila, na kapag ikaw ay nakadarapa, hindi ka namin sisipain. Dahil sa ngayon po, yan talagang damdamin ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. Kinakailangan talaga, ipagdasal na lang po ang uh, kalagayan ni Tatay Digong habang siya'y nakakulong. And the last thing na gusto namin makita ay isang gaya mo na tatapakan pa at sisipain pa.
But anyway, kung kaligayahan mo yan, okay lang naman siguro.
So, kung makikita po ninyo, yung kanya pong sinabi ay may pagbabanta po. <laughs> may, may halong pagbabanta at sinasabi niya, eh, bilog daw ang mundo. Pero alam niyo, yung kanya pong mga sinabi, eh, mukhang siya rin na makaka-relate nun eh. Diba? Dati siyang nasa pwesto, dati siyang nasa, diba, posisyon. Pero ngayon, eh, diba, ano ang status ng kanyang uh, buhay? Ano ba ang uh, kinalalagyan niya ngayon? Diba? So, alam niyo, sa totoo lang, nung pinanood ko po yung naging joke ni Vice Ganda, uh, yung tungkol po yun, yung tungkol po yun sa jet ski, oh, o jet ski, sorry. Na kung saan, kung maalala ninyo, sinabi ni Duterte noon uh, na kapag ka patuloy pa rin na nag, uh, nang-aagaw ng uh, lupa o ng isla ang bansang China, ipapakita daw ni ni Duterte na pupunta siya doon, sasakay siya, sasakay siya ng jet ski at dadalhin niya yung flag ng ating bansa at uh, itatayo niya o ilalagay niya yung bandera ng ating uh, bansa. So marami pong mga Pilipino ang humanga. Marami mga Pilipino ang bumilib, naniwala sa sinabi ng nakaraang administrasyon na para sa kanila the best na Pangulo dahil matapang, handang ipagtanggol ang ating uh, sariling uh, lupain. Pero nasaktan po ang, bans- ang mga Pilipino nung tinanong na siya o, o nung sinisingil na siya ng mga Pilipino doon po sa kanyang sinabi. No? Nasaktan po. Paano ko po nasabing nasaktan? Kung maaalala po ninyo, seryoso po na tinanong ng mga Pilipino, nasaan na? Dahil noong mga panahon na yon, talagang umaatake po at talagang grabe po ang ginagawa ng bansang China sa ating pong isla. Diba? Pero ano po ang naging sagot niya? Sa kabila ng kalungkutan, sa kabila ng uh, pangangamba ng mga Pilipino, sinagot lamang po ng nakaraang administrasyon o ni Duterte ang mga Pilipinong pinaniwala niya o naniwala sa kanya ng mga salitang hindi maganda. Katulad po ng salitang mga estupido kayo.
O sabihin na lang natin dahil may mga babae, estupido, estupida. Pag sinabi po kasing mga estupido, eh mabibilang po yan sa mga taong gago. Mabibilang po yan sa mga taong siraulo kasi estupido nga eh. No? Ya, magkakasama lang po yan. Yan po yung isang kahulugan dyan eh. Nasaktan po ang milyon-milyong Pilipino, lalong-lalo na yung mga diehard sa kanya, na naniwala sa kanya. Naalala niya, nasaktan po. Grabe na nasaktan. Na akala nila yung sinasabi ni eh, Rodrigo Roa Duterte ay talagang tunay at totoo at bukal sa kanyang puso. No? Nung hindi niya nagawa, after, uh, after uh, five years, nung hindi niya nagawa, at sinisingil na siya ng mga Pilipino, bababa na lang kasi siya pero hindi pa niya nagagawa, Ma mainit ang tensyon sa West Philippine Sea, yun po ang naging sagot niya. Kaya, kung nasasaktan po si Roque, dapat po matandaan niya na milyon-milyon po ang mas nasaktan doon po sa naging joke. Ha? Tingnan nyo ha, sa kabila ng ang Pilipinas noon ay nahihirapan, natatakot, mga Pilipino nangangamba na nilulusob na tayo halos, pinapasok na tayo halos ng mga Chino. Sa kabila ng kanilang inaasahan, pero iba po ang natanggap nila, kundi isang salita at yung narinig nila na hindi maganda sa para sa kanila, yung salitang joke. Ngayon, kung titimbangin po natin, sabi po ni ni Roque, yan ba talaga ang ano mo? Yan ang sabi niya kay Vice eh. Nakadapa na nga, tatapakan mo pa. Bakit? Noong mga panahon na halos nakadapa na ang Pilipinas dahil tinatapakan nga ng bansang China ang karapatan natin, binabalahura. Anong ginawa ni Duterte? Hindi ba imbis na bigyan niya ng kumpiyansa, lakas ng loob ang mga Pilipino na nakadapa na dahil sa takot, tinapakan pa niya yung kanilang kaisa-isang pag-asa na magmumula sana sa salita ng, ng ating Pangulo. Pero anong sinabi niya? Imbis na sabihin ng nakaraang administrasyon, huwag kayong mag-alala, Ipaglalaban natin ang ating sariling lupain, huwag kayo mag-alala, nandito ako, huwag kayo mag-alala, lalaban tayo. Pero iba po ang narinig ng mga Pilipino. Sa kanila pong pagkadapa dahil sa takot, mas tinapakan pa po yung kanilang pag-asa nung narinig nila na sinabi ng kanilang iniidolo ng mga estupido kayo. Naalala ninyo? Kaya ibabalik ko lang yung sinabi ni Roque na bilog ang mundo. Bilog ang mundo. So tama ka, Roque, bilog ang mundo. Kaya kung ano man ang nangyayari, tulad ng sinasabi ko, may kasabihan tayo, kung ano ang iyong itinanim, tiyak yun din ang iyong aanihin. Alam mo naman siguro yung kasabihan na yan. Dahil sa edad mo na yan, alam ko na alam mo kung ano ang kapangyarihan ng karma. Tama? So, hindi nagsasalita ang karma, pero nagpaparamdam at nagpapakita ang karma. Ganun lang po yung kasimple. So, sa mga kababayan natin, huwag po tayong masyadong magpadala sa mga kung ano man ang nagiging reaksyon ni, alam nyo na, dahil unang-una, humahanap lang po yan ng simpatya, humahanap ng, ng uh, pagkakataon ng mga Pilipino ay magkabahabahagi. Ngayon, uh, ang kaibahan po sa ginawa ni Vice, yung kanya pong ginawa ay isang reaksyon na para sa akin na isang reaksyon na idinaan niya sa kanyang show na kung saan sa pamamagitan nun ay ma- ma- makaka-relate ang mga Pilipino. No? Makaka-relate na, teka, oo nga pala, oo nga pala, may pinangako nga pala. Nung hindi niya nagawa, nung hindi niya kayang gawin, yung mga naniwala, sinabihan pa niyang estupido. Diba? Parang ganito yan eh. Naniwala kang mahal ka nung babaeng mahal mo. Nung kalaunan, bigla na lang sinabi sa'yo, ah, tanga ka, alam mo naman na imposibleng mahalin kita dahil, di ba? So masakit yun. Parang ganun yung dating eh. Nasaktan po ang mga Pilipino. No? So, yun ang mahirap. Pag mayaman, nakikita yung damdamin. Pag mayaman, uh, madaling nakikita yung ano ba? Pero pag mahihirap, hindi nakikita, hindi napapansin kasi mga mga dukha lang. Alam nyo, iisa lang po ang damdamin natin. Mahirap ka man o mayaman. Iisa lang po ang buhay natin. Mahirap ka man o mayaman. So dito sa ating mundo, sa ating bansa, eh, mukhang pag mayaman, yun lang yung may importansya. Yun lang yung importante. Hindi po dapat gano'n. Dapat maalala ni Harry Roque na noong mga panahon na tinatanong Ng taong bayan, nasaan na yung pangako ng isang pangulo na na seryosong, kasi seryoso lang nagsalita doon eh. Pinaniwalaan po siya kasi sobrang seryoso talaga. Hindi niya agad binawi, hindi niya agad sinabi na joke lang, hindi. Pinalipas niya yung napakataas na panahon, ilang taon na inasahan at tumatak po yun sa puso ng mga Pilipino na ang naging ending, imbis na humingi ng sorry, yung nangako, ay baligtad pong nangyari. Yung mga pinaniwala pa niya ang sinabihan niyang estupido. Yung estupido na yun, yun po ay dapat ina-address sa isang taong nangangako na hindi naman kayang gawin. Pero baligtad, tinapakan po ng nakaraang administrasyon yung pag-asa ng mga Pilipino, tinapakan po ng nakaraang administrasyon yung damdamin ng mga Pilipino. Nasaktan po. Isa na ako doon. Simula nung, kasi naniwala talaga ako eh. Sabi ko, ang galing naman. Ito yung gusto kong pangulo. May isang salita. Pero, yun ang mahirap. Kasi nagbilang na ako ng itlog, ng sisiw na hindi pa nabibiyak ang itlog. Eh, nung ending, nung sinabi niya mga estupido tayo, nasaktan talaga ako. Kasi hindi estupido ang tawag doon sa maniniwala ka sa iniidolo mo. Hindi, hindi mo pwedeng sabihin na estupido yung mga taong naniniwala sa'yo. Masakit yun para sa mga naniniwala sa'yo. So sana ma-realize ni, ni Roque na mas masakit yung ginawa ng kanyang bossing sa mga Pilipino. So muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.